At kaugnay po ng ah, pagpapaigting ng ah, safety measures dito po sa N A I A, kaugnay dito sa sa sinasabi pong ah, coronavirus, ano, ay ah, makakausap po natin si Doctor ah, Mavic Vasquez, siya po ang chief ng Inter- International Health Surveillance Bureau of Quarantine dito po sa N A I A one. Good, ah, good evening, ma'am.
Good evening, Suzette.
Apo. So paano po, meron tayong mga thermal scanners na inilagay ng panahon pa po ng SARS.
Yeah.
So paano po, meron ba tayong mga extra measures na idadagdag at uh, kaugnay po ng pagmumonitor natin dito sa coronavirus?
Yeah. Uh, actually, ang quarantine, kasi siyang nasa border control, no?
Mm.
Kami yung unang para pupuntahan pagka pumasok yung passenger, kung possible na meron pumasok na sakit, sa amin yung control nun.
Mm-hmm.
But we are under the Department of Health and we had a meeting two days ago para i-discuss lahat yung dapat namin core capacity requirements na dapat sa pag-iingat at para maiwasan tong pagpasok ng sakit na ito.
Mm-hmm, mm-hmm. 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 Doktor Vasquez, so dahil po sa sinasabi ito po eh, sa Saudi Arabia nag, uh, nagmula, no?
Yes.
Tayo ho ba ay magiging mas mahigpit doon sa mga pasaherong papasok na manggagaling po ng Saudi Arabia?
Uh, nasa-segregate na namin. Ibig sabihin, alam na namin kung ano-ano mga flights na galing sa, uh, hindi lang sa Saudi Arabia, doon sa mga Middle East countries.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Ah, ah, mga Middle East countries.
Middle East countries.
So parang magiging mas iba po yung gagawing screening sa kanila, ganun ho ba?
Hindi, talagang meron, kasi alam namin kung anong flights ang nanggagaling sa mga bansang ito.
Hindi naman. Okay, ah. Mm-hmm.
So, na-identify na namin kung saan ang possible na magkagaling from Saudi, alin ang direct flights, daily kung ilan yung dumadating.
Mm-hmm. Okay. Oo.
So, mas may precaution tayo.
Okay, so yung gagawin ho natin ditong uh, procedure, gaya po rin yung mga naunang uh, procedure noong panahon na nagmo-monitor sa SARS, na kung sakali pong dadating at medyo may lagnat, mataas ang temperatura, i-isolate at kukunan po ng mga personal uh, information doon, kaugnay po nitong, ah, ah, ah.
Mm-mm. Yeah. Yes. Yeah. Oh. Yeah. Yung triage. Na alam na alam mo na.
Uh, po, alam na, alam na po natin.
<laughs>
So, wala po tayong idadagdag na mga anumang equipment dyan aside from thermal scanner?
Hindi, tayo yung naghahanda na dapat meron tayong mga employees o yung mga paramedical at quarantine medical officer na naka-duty.
Mm. Mm-mm. Mm-hmm.
twenty-four seven tayo. So, mas marami, mas mapaibayo natin ang surveillance system natin.
Mm. Apo, apo, apo.
O, kumbaga, mas close watch, no?
Apo.
Mas ano tayo sa mga mas mahigpit at saka lahat ng mga possible na pwedeng panggalingan, pati protect, uh, P P Es natin, yung personal protective equipment, dapat handa tayo kung sakasakali, pati health checklist.
Mas mahigpit tayo ngayon, mas mahigpitan. Ah. Ah. Okay, maraming salamat po si Doctor Mavic Vasquez. Siya po ang Chief ng International Health Surveillance ng Bureau of Quarantine dito po sa N A I A one.